Bagid-bagid lang ba?
Oh, ibag-id lang.
O- Okay na man siguro. O sige, kung di ka gustong ipasod.
Oh, okay ram siguro ni kay gimasking tape man ako ni pag-ayo.
Ibagid lang na ako.
Oh, sige, sige.
Julia, na kay gistorya?
Oh, wala, wala.
O sige, istorya ng mga masking tape.
Ah, wala. Kining, ano, manggoy ko, anak kong friend, manggod. Nagpapalit siya masking tape.
Julia,
Oh, sige, bagid lang ha.
ibagid lang na ako, Julia.
Pero di lang taman ha. Dili ko maghubo.
Oo, lagi.
Bantay lang jud ka.
Sa una ko, di ba ko, ibagid lang ako di as kanal-kanal.
Ha? Dili lang mag sige, mag lang ko. Aning magpanti lang ko. Ibagid-bagid lang.
Iwahing lang nato na gamay.
Oh, sige, sige.
Iwahing lang nato ba niya?
Pero piyong ha? Piyong.
Di- di- Pwede bang muhikap ko? Hikap, hikap lang man na.
Sa kwan lang ha? Kining sa may bagol-bagol lang ha?
S- o, sa, sa agtang-agtang, pwede?
Ha? Oo ba? Ina oh. Sige, sige. Ina mo ay.
Tamnurod tag kwarto. Tara.
Ay.
Julia, ano Julia?
Roger, Roger.
Tawag.
Sige, ako ligon sa imong kamot, be.
Ganahan ko nga tawagon nimo akong pangalan.
Pero, ah, Roger, imong kamot ba? Imong kamot ang pinabi.
Ah, Julia, tawaga akong pangalan.
Ako lay, ako lay gunit. Ako lay, ako, ah, Roger.
Ina Roger.
Jer. Jer lang.
J- J- Julia, ah, ah, iyan po na eh.
Jer lang ha.
J- Roger lang, Roger.
Jer, Roger.
Julia.
Imong kamot, bi. Ako lay, ako lay gunit.
Ah, Julia.
Ibutang na nako ha.
Sige.
Ipasulod din ako.
I- ibagin lang.
Oh, sige, tara.
Bag...
Oh.
Oh.
Imong taba dito, eh, be.
Oh, Julia.
Oh.
Julia.
Kana. Mm, kana. Ganahan ka, ana.
Ju- Julia, murag lain naman kong paminaw, Julia.
Oh.
Ipasud na lang siguro nato ni.
Ayaw lagi. Mamugos mong ka, oy.
Bi, papak, apira lang ko sa mo, sa agtang-agtang. Ap apir lang ko.
Oh, sige. Oh, oh, ape, oh. Oh. Lami, ara gyud ni, oy. Di naman dyan ko kapaguan, ni, oy.
Julia.
Mm, kalami na gyud ipasulod.
Julia.
Mm.
Kuuton ako ni.
Mm, mm, mm. Ay! Ikaw ba alam? Ina ni mo, Roger, oy.
Sige na.
Ay na lang, oy.
Kuuton ako ni.
Kunita na ko yung kamot.
Ayaw, ayaw lagi.
Ibakli na ko.
Bahala na ako aning...
Ah! Roger!
Ah, ah, unsa man ni?
Ah, Roger!
Unsa ni?
Ah,
Itlog?
tanawa lagi, tanawa lagi. Giingnan ta kag ayaw. Inamit kag na ako.
Napo kay itlog?
Oh! Mamugos man gud ka, tanawa.
Bayot ka, Julia?
Oh, Oh.
Gibakakan ko nimo?
Kung dawat ko nimo, kung love ko nimo, dawaton ko nimo.
Dawat! Binuwang lang imo!
Roger, please. Roger, please.
Giluod ko nimo, bayhana ka! Mamuni, basta ko pagtabadidoy nako! Tanawa, kung napanidunggan, ito'y na na!
Roger, please. Roger, dawatan lang gud ko. Malamian lagi ka, promise pa.
Wa mag...
Hapit na ko makatigaw. Madto na kong Thailand. Ipaputulan ako na akong tabadidoy, please.
Uy! Wa magani ko ni patol ni atong silingan akong bayot nga si Royce Royce! Karon ni sibat atong pagadian.
Roger, please. Babae akong kasing-kasing, please.
Wala ko ganahin nimo. Giluod ko nimo, Julia.
Love na ka. Roger, love na ka.
Pwe! Mas mahipag...
Please. Dili pa gaya na magpulihanay ta. Ha?
Oh, dili ko. Giluod ko. Hawa dili!
Pwede ba na...
Hawa! Hawa dili!
Maglabihanay ta, Roger! Kung kape mong gipangita.